Uh, sa mga taong nag, hindi po nakakalimot po mag-subscribe, uh, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas at malayo sa sakit sa araw-araw. Palang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. Uh, ang, sa mga ngayon lamang po nakatuklas ng aking uh, YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, na maliit na channel, ay sana po mag-subscribe na po kayo at Uh, pakitulong po para maabot tayo ng uh, makapasa po tayo sa YouTube channel. Nakikiusap po ako sa inyo na sana tulungan po ninyo po at mag-subscribe kayo. At marami po kayo pakakaloob po sa inyo lahat. Gagami, uh, gagami, uh, gagawin ko po ang lahat para maki, ma, uh, pakakaloob ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman po para matuto po kayo manggamot at sa lahat ng mga bagay-bagay na panggagamitan po ng mga orasyon po. Ang pagkakaloob ko po sa inyo ay yung uh, napakabisa po ito na nagmirak, nag-request na naman po sa akin na puder po, na puder ng mahal na birhen ang gusto niya. Kaya ipakakaloob ko po sa kanya ito na puder po. Napakalakas po ito na aking ginagamit po. Ito po ang ginagamit ko po na puder po sa aking sarili. Kaya i-share ko rin po para malaman po ninyo na pwede po kayo manggamot pag may ganito po kayong uh, puder po. Uh, kung wala po po kayong uh, puder po sa sarili, ito na po. Magdasal po kayo ng isang Ama Namin, Aba Ginoong Maria, at luha, luwalhati sumasampalataya. At usalin nyo po ng tatlong beses po ito at ipo sa inyo dibdib po nyo. Usalin lamang po sa Uh, isip po lamang po ito, pero binabanggit ko po dito para marinig nyo po ang pagbag, pagbigkas po ng mga Latin para malaman po ninyo ang pagbigkas po. Narito po ang orasyon po. Rex mitim saluktim infinitatim matim it subducadim kiolorum brambinchu abakam it imerisiana mitam kius numarat laum tristi ok yoknos iliusoi us abri memento isquiud hit ami yuba igusum. Rex mitim saluktim pinitatim matim it subdicadim clorum bambinchu abakam it imerisiana mitam kius numarat laom tristi uk yoknos ilusioi iskiud hit ahami yuba sancti igusum. Yan po, narito po ang orasyon po. Napakabisa pong poder ng mahal na birhen po. Ah, ito. Pangkalatan po ito na dapat po ay maisaulo po ninyo at magagamit po ninyo ito sa panggagamot. Yan po. Kasama po ito yung uh, uh, poder, bakod, balabal, pundo na aking ginagamit po yung uh, Pwede itong gamitin din po sa panggamot sa sinapian. Ipon nyo sa puyo o sa may sakit, ipon nyo sa tubig, ipainom po. Mabisa po yung kanang mahal na birhen. Uh, pangkalatan po ito na aking babahagi po sa inyo. Maraming salamat po.